Hello mga lalabs, mga bayots, magandang araw po muli sa inyo. Uh, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at uh, sa mga kapwa ko O F Ws, good morning. Ang pag-uusapan natin ngayon ay itong artista na si Nadine Lustre. Nalustrid ba ang utak nito? Wala na ba itong pira? Namumulobi na ba ito? Kaya kahit yung uh, Big Win twenty-nine na sugal ay pinopromote na niya ngayon. Magkano kaya ang talent fee ni Nadine Lustre dito? Kaya kayong mga kabataan dyan ngayon na fans ni Nadine Lustre, umalis na kayo. Huwag na ninyo ito siyang uh, i-follow or kung ano pa man dahil hindi siya magandang impluwensya sa mga kabataan dahil hindi po maganda ang sugal. Para din niyang droga. Nababaliw, gumagawa ka ng, nakakagawa din ito ng krimen. Parang yung drugs din, pag ginagamit mo, sinusuyop, sinisinghot, eh, na, <laughs> nawawala ka din sa <laughs> wisyo, no? Mm, nalulusaw din yung utak mo. Mm. Ito din sugal, ganun. Ang kaibahan nga lang, hindi ito sinisinghot. Tumataya ka dito. At, syempre, eh, ang, ang, ang demonyo, pinapatikim ka ng, halimbawa, tataya ka malaki, pinapapanalo ka minsan or dalawa. Ang sunod niyan, wala na. Puro na yan talo, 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 hanggang sa yung iba, magkanda utang. Ah, dito sa Kuwait. Marami dito mga O F W. May isa pa nga dyan eh. Asawa ng pinsan ko mismo na andito. Kalain nyo ba nalulong sa sugal dahil uh, dati yung swertres na yan sa Pilipinas, nakatikim sila ng panalo half million. So parang lima yata sila noon, nag-ambag-ambag kaya nanalo sila noon. So tag one hundred thousand sila. Since din mga lalabs, mga bayots, nalulong sa sugal ang kanyang asawa. Hanggang umuwi yung pinsan ko dito kasi dati andito silang dalawa eh. Binisahan sila ng kapatid niya dito, hinanapan ng amo. Sa, ba, sa salon yung babae, sa restaurant naman nagtatrabaho yung pinsan kong lalaki. So pinauwi yung pinsan kong lalaki, nagpaiwan dito si babae. Eh, lulong sa sugal online. Akalain nyo ba na yung bahay nila na pinundar nila doon sa amin na nagkakahalaga na yun ng half million. Hindi pa nga tapos yun eh. Sinanla nga yun eh. Pinainutusan ng asawa yung pinsan ko na isanla yung bahay at yung pira ipadala dito sa Kuwait.
Pinambabayad siguro sa utang dito, mga nautangan niya na siguro galit na dahil matagal na walang bayad. Ang daming O F Ws, hindi lang dito Kuwait, kahit saan sa mundo, na O F Ws ay nanulong sa online gambling. At uh, bakit? Kaya nga sa Pilipinas at uh, sa uh, saan ba yun? Oh? Saan na ba? Sandali, hanapin ko ha. Number one nga ngayon sa Asia. Sa twenty biggest gambling countries in the world, nangunguna ang Pilipinas. Pangalawa, Cambodia. Pangatlo, pang Macau. O, may Vietnam panglima, South Korea, ah, ah, Vietnam pang-apat, South Korea pang-lima. Ah, basta yun. The rest na dyan. Oh. Number one ang Pilipinas. Dahil bakit? Na-delete ko na nga lang yung ano eh, yung tawag dito. Uh, post dati na si, pati si Ivana Alawi. Nagiging ano din siya, modelo ng sugal. At hindi lang yan. Si Maine Mendoza at saka si uh, Piolo Pascual, ganun din. Mga walang hiya ang mga to dahil pira-pira lang talent uh, binabayaran sa kanila eh. Hindi nila iniisip na maraming mga kababayan ang makakagawa ng krimen, pagnanakaw, para lang isugal. Matandaan ninyo dati kaya hininto ni Duterte noong kanyang panahon, administrasyon niya na diba ginawa niyang legal ang uh, Pogo? Dahil nga sa para may mapagkunan, para magkaroon ng tax, dahil para may mapagkunan noon ang gobyerno noong panahon ng pandemic. Pero later on, nalaman niya. Di ba meron dyan sa Pampanga, sa may uh, Porac ba yun? O Candaba, basta somewhere ganyan in Pampanga, na dati siyang O F W din. Na nalu-, nalulong sa online sabong. So anong ginawa niya nung una? Nung wala ng pira? Pinagbibinta yung kalabaw. Nasa news yan ha? Pinagbibinta ang kalabaw ng kanyang tatay. O, tapos, ayun. Hinihingian ng pera ang tatay. Kung wala nang naibigay, anong ginawa niya sa tatay niya? Pinatay niya mismo ang kanyang ama. Dahil nalulong sa online sabong. O ngayon, ito si Nadine Lustre, the nerve. Ang kapal pa ng mukha ng putang inang babaeng ito na mag-post pa sa kanyang uh, Facebook to, Nadine Lustre. Ito yun, oh. O, ito yung kanyang Facebook account.
Ang kapal ng mukha nito, pira-pira lang. Imbis na i-promote niya yung mga magsasaka. Sugal ang kanyang pinopromote dito, itong Big Win, uh, Big Win twenty-nine. Ito, oh. Ayan. Masyadong, uh, sandali ah, masyadong masilaw. Ayun, oh. Ganon na ba kadispirada sa pira ang babaeng ito na hindi inisip kung ano yung uh, kalalagyan, kapakanan ng mga uh, kabataan, kapwa niya kabataan. Kung malulong sa sugal, kung babae, magbinta na ng katawan. Kung mga lalaki, baka magnakaw na ng mga manok, akyat bahay, or kung ano-ano pa, no? Akalain mo. Big Win twenty-nine has officially launched for the winners who play here. O yun, ang sinasabi dito ni Nadine Lustre. Nadine Lustre, ganun ka na ba kadispirada dahil sa pira? Namumulubi ka na ba? Para kahit sugal ay i-popromote mo na. Na which is hindi ito maganda. Diyos ko po, ganun na ba kayo kawalang hiya, mga artista, na mga nagpo-promote ng sugal? Yun, doon, may billboard pa nga si Ivana Alawi, di ba? Na nakabiting suit doon. Pakita ng kanyang katawan para lang uh, uh, tawag dito. May maakit siya. Hindi maganda to mga lalabs, mga bayots. Ikaw na isang artista, dapat nga magiging good model ka sa mga fans mo, lalo na sa mga kaidaran mo na umiidolo sa inyo. Ha? Nadine Lustre, Ivana Alawi, Maine Mendoza, Piolo Pascual. Nagpo-promote ng sugal. Nakakahiya ang mga putang inang to. Hindi nila iniisip kung ano yung mangyayari. Kung ano yung kahihinatnan ng mga tao na naniniwala sa kanila dito sa mga sugal na pinopromote nila. Diyos ko po. At si Risa Hontiveros, tahimik. Dahil bakit? Noong April nine, twenty twenty-two, sinusuportahan ni Nadine Lustre si Risa Hontiveros sa kanyang kampanya.
Oh, meron pa dito. Andito pa yun sa ano ni Risa Hontiveros ha, sa kanyang uh, Facebook account to. Oh my G, mga ka, uh, ito to, hashtag R one Sapa, uh, R, R, uh, R, isa pa. Meet the one and only President National, uh, si Presidente si Nadine. Thanks so much sa pagsuporta sa tropa. Alam nyo, oh yun daw, mag-share daw ng uh, bawal, uh, hashtag bawal bastos law. At kinilig talaga kami. Oh. Pero walang imik si Risa Hontiveros ngayon. Nagalit siya sa sugal. Di ba? Risa Hontiveros, galit ka sa sugal. Ayaw mo nga ng sugal. Kaya nga ikaw may hearing-hearing dyan sa, sa Kongreso, ay sa Senado, naggastos ka, gumastos ka sa pira ng taong bayan, mga taxpayers na naghihirap dyan sa Pogo. Pero pagdating dito kay Nadine Lustre, na nagpo-promote ng sugal itong Big Win twenty-nine, tahimik kang putang ina kang senadora ka. Ganun talaga kayo kayawa, no? Dahil hindi yun yung script ni Risa, kaya out. Yung dalawa to. Yung kanyang inaanak sa kasal, kulong habang buhay dahil sa droga. O ito na naman ngayon, yung sumusuporta sa kanya, another supporters ni Risa Hontiveros na si Nadine. Nag-promote ng sugal. Tahimik. Mga diputa talaga ang mga to. Mga walang kwentang tao sa lipunan. Ikaw na din. Mukha kang pirang buwisit ka. Kaya kayo mga fans ni Nadine, mag-isip kayo. Hindi maganda ang ginagawa ng idolo ninyo. Ang mag-promote siya ng sugal at kapag kayo maniniwala sa kanya, makatikim kayo ng una at pangalawang panalo at maadik kayo. Kayong mga kababaihan, baka katagalan magbinta na kayo ng inyong mga katawan para, para may pangsugal lang kayo. Or magnanakaw na kayo, mga kababaihan, kalalakihan ng mga kabataan. Baka magtutulak na din kayo ng droga para may pangsugal lang kayo. Baka mamaya mang-snatch kayo doon, mang-akyat na kayo ng bahay, mang-hold up dahil pa pangsugal. Hindi maganda. Hindi magandang ehemplo si Nadine Lustre sa mga kabataan ngayon. Mag-isip kayo. Dahil siya binabayaran kayo, uh, binabayaran siya para mag-promote ng sugal, uh, sa, mag-promote ng sugal, tapos kayo masisira ang buhay ninyo kapag maniwala kayo kay Nadine Lustre. Iwasan na ninyo ang artistang mga nagpo-promote ng sugal. Ako kahit si Piolo Pascual, eh, hindi ko naman siya idol, pero gusto ko siya dahil mabait si Piolo. Pero nag-promote siya ng sugal kaya nadismaya ako sa kanya eh.
Ayaw ko. Maine Mendoza, dahil kahit kailan naman, hindi ko gusto si Maine. Pero yun, yes, Ivana Alawi. Napaka-desperada sa pira. Yun, nagpo-promote din ng sugal. Hindi magandang ehemplo si Ivana Alawi. Oh, pinapakita yung maganda niyang katawan na ritukada, mukha niya din ritukada. Maraming naaaliw. Sumunod kay kay Ivana, masisira ang, kat ang buhay ninyo kapag magsugal kayo. Yun lang masasabi ko.